Medal. Mahal na Birhen. May anghel sa kabilang gilid dito. Anghel. Tapos yan, tatlong nakayuko na babae. Na Birhen. Tapos ang likod, <clears throat> uh, Hiyas de la Immaculata Concepcion. Nakita natin bulaklak. Uy. Ang ganda. Buwan tapos may mga bato-bato. Tapos tumubo yung ayan, yung pinaka ang mahal na Birhen. Yan yung nasa likod. Ano yung star to? one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten, eleven, twelve. Hmm? one, two, three, four, five, six, eleven plus yung nasa baba. Ayan. Buwan yung nasa ilalim. Buwan yan. Buwan. Diba? Ganda, antigo bro.